So ito, pag-usapan po natin. O kasi may panibagong hirit itong si former Senator Antonio Trillanes dito kay Senator Bato na nagre-react doon sa mga statements niya tungkol sa I C C. Okay? So ito yung sinabi ni Senator Bato. Ako, I don't want to dignify his statements. Wala namang katuturan yan. Merong latest press release yung D O J. Kakasuhan nila anybody, any government official of any agency that would cooperate with the I C C kung magko-conduct man ng investigasyon ng I C C. Kakasuhan nila ng graft and corrupt practices. Sinong masiga dyan na government employees na mag-cooperate uh, sa I C C because that is government policy? They are going against government policy of non-cooperation and no jurisdiction as far as the I C C is concerned. Hindi tayo kinakausap dahil wala man talaga silang kinakausap. Si Trillanes lang naman ang nagsasabi niyan. Okay, so sabi niya, so parang lumalabas, sinungaling itong si Trillanes. No? Hindi niya alam, nag-iimbento lang yan. Anong kinakausap? Wala naman. Ako naman, hindi ako kinakausap. Parang ganon, wala siyang alam daw na kinakausap. O ito yung sagot ni <laughs> ni uh, uh, former Senator uh, at uh, next uh, Mayor Antonio Trillanes. O, hindi nilapitan si Bato kasi main suspect na siya sa kaso. Maliwanag na ang ebidensya laban sa kanya. Sabi ni Bato, hindi niya papatulan ang statement ko, pero ang haba naman ng sinabi niya. <laughs> Okay. Nga naman, hindi na daw papatulan to kay, kay Trillanes, pero ang haba nung sinabi ni Senator Bato. Okay, so ako, ako po naniniwala ako din sa ano, dun sa uh, mga statement ni Trillanes. Kasi sinusundan niya talaga yung kaso. On the, on top siya dito talaga nung kaso eh. And makikita mo naman sa nagiging galawan ng mga ng mga Duterte na parang they are really concerned, they are really threatened at uh, kinakabahan din yung yung ilan sa kanila dahil po uh, alam nila na talagang tumatakbo at umaandar itong I C C at uh, anytime ay pwede na lang bumulaga po sa kanilang lahat. Okay, so uh, naniniwala ako na may katotohanan itong sinasabi ni Trillanes. Okay? Of course, iba to, yan ang sasabihin niya, yan ang ano, pero for sure ay uh, worried na din yan at binabantayan na din yan lahat ng mga paggalaw, lahat ng mga posibleng investigasyon laban sa kanya dahil nga siya yung isa sa mataas na nandoon na kasama dito sa kaso na nilalatag ng I C C. Kaya ayan, talagang medyo medyo ano, medyo magiging magulo po in the coming months, lalo na kapag uh, lumabas na yung warrant na sinasabi po ni uh, Trillanes tungkol dito. Nako, kagulo po yan at uh, Mukhang, mukhang paliit ng paliit yung pong kanilang ginagalawan. Okay, nagsalita na si ano, nagsalita din si uh, Senator Robin Padilla. Sabi niya, eh matigas ang ulo nitong I C C na ito. Hindi mo, hindi ko naman sila masisisi, eh talagang pinipilit nila yan. Pero malinaw naman ang guidance ng ating Pangulo na hindi tayo mag-cooperate dyan sa I C C. Siguro wala namang pupuntahan yan. Eh pwede naman silang tumanggi. Bakit kayo magpapasailalim dyan? Eh pulis kayo sa Pilipinas. Eh yan, mga pulis kalawakan lang. <laughs> Okay, so medyo nag-joke pa ng ganun si uh, Senator Robin na hindi na dapat daw pansinin yung pong uh, mga, mga statement na yon, ay yung mga statement ni Trillanes, at uh, the president naman daw will uh, protect them o yung sila Bato from the I C C. Parang ganun yung iniisip ni uh, Senator Robin. Okay? So sinagot naman yan ni uh, Senator Trillanes. Okay? Ito yung kanyang sinabi dyan kung bakit maaring ganyan yung mga statement ni Pangulong Marcos. O uh, basta ang sinabi niya, uh, President Marcos will say what he has to say, what what he have to say, what he has to say. Sasabihin niya kung ano yung kailangan niyang sabihin, but at the end of the day, kapag ito po ay nakalatag na at lumabas na, ay mananaig at mananaig yung pong katarungan at masusunod po ito pong sa I C C at matutuloy po itong kaso na sinasabi po niya. Okay? So yun naman ang pinakapunto dito. Diba? Si Pangulo, syempre maaaring sinasabi ngayon, he has to say that. O, kailangan ano po yan, pero it doesn't stop the fact na this case is moving at pag ito po ay uh, umabot na sa punto na kailangan na ng warrant at kailangan na ng arestuhan, ay doon na po magkakakitaan kung ano po ang talagang mangyayari. Doon na po magkakaalaman, kumbaga. Kumbaga, doon na magpapakitaan ng baraha. Di ba? Kasi ngayon pwedeng hindi natin alam, maaring, uh, maaring bluffing, maaring eh, mini-mislead, maaring, maaring totoo naman, di ko din alam. Eh, ang punto ko kasi dyan guys, hindi lang si dating Pangulong Duterte ang magaling sa strategy. Siguro yun yung punto ni Trillanes dito. Yun ang tandaan nyo, hindi lang si Duterte ang, si Duterte minsan may sasabihin, tas iba yung ginagawa sa ground. May sasabihin, tas iba sasabihin ng mga tao niya. May sasabihin tapos hindi lang si Pangulong Duterte ang kayang gumawa nun. Di ba? So makita natin pag in the coming months, paglabas nito, kapag naglabasan na ng baraha, kung ano yung talagang totoong mangyayari. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.